Yun. Swak. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Inags. At nagka ano-ano tayo, nakumpleto ang tropa itong adventure na to. Ito yung isa sa mga ano eh, dapat na ba kumpleto talaga tayo eh. Talagang nagkaano tayo. Nakuha natin yung oras, yung panahon natin, yung mga schedule natin. Yung pinakamahirap sa atin eh, yung schedule eh.
Walang anuman, panyero, basta ikaw.
Yun.
Basta tayong lahat. Yun.
Masaya, masaya ang lahat.
Masaya lang tayo. Enjoy, enjoy lang natin yung summer.
Oo, iba-iba pa rin yung iba yung experience natin ngayon kasi ang dami natin kaysa nung nakaraang taon na lima lima lang tayo, di ba?
Oo. Lima lang tayo na, no?
Oo. Pero ngayon ang dami, di ba?
Ngayon, hindi natin in-expect na maraming sumunod, ano?
Oo. Oo, hindi nga ano eh.
Yan.
Kala ko talaga hindi sila makakasunod eh.
Tsaka hindi rin na, oh.
Ang isang ano si Archie Rivera, oh, nakita lumabas siya ng alas 3, alas 4 ng madaling araw.
Akala ko rin eh. Oh, Archie Rivera, no? 4:30.
Tapos natulog lang, umidlip, sabay bira na ng ano, biyahe. Ang galing ano, ang galing ni Archie ano.
Biyahe. Siyempre, sumunod talaga. Tsaka hindi lang yun. Nakatalon talaga. Tatlong beses tumalon doon sa ano.
Tumalon pa. <laughs>
'Di ba? Medyo naiwan nga lang yung mga buhok ng konti doon sa ano eh. Pagbagsak.
Pagbagsak, lutangan yung buhok.
Melon. Jay, ano lang, good vibes lang tayo, Jay, ha?
Chi!
<laughs>
<laughs>
Ah, mira. Ako ano, tumalon ako eh. Yung mga buhok ko sa gilid eh. Nabawasan din eh. <laughs>
Pero nabudol ako ron ha.
Ah, bakit? Oo nga, talon.
Yung pagkakatalong ko. Hindi, nahiya talaga ako sa anak ni ano, ni Henry. Talaga siya yung nag-ano sa akin, nagbibigay sa akin ng lakas ng loob eh.
Ah.
Yung anak na panganay, si Laika.
Lolo Jojo, Lolo Jojo, go!
Lolo! <laughs> Go!
<laughs> Natapos.
<laughs>
Paano talagang nung tumalon ka na, nung nasa gitna ka na, anong pakiramdam?
Hindi eh, yung nasa ano, para kang nasa Ferris wheel na pababa.
Ah.
Ganun eh. Tapos yung pag ano mo, yung lamig naman ng tubig.
Ah.
Pero yung ano eh, yung lamig ang aano sa iyo eh, yung lamig lang. Yun ang masakit sa balat kasi yung lamig. Pero pag nakalubog ka na, mawawala yung unang bagsak mo, yun ang malamig.
Oh, hindi.
Yun lang.
Hindi, baka masakit sa buto yung <laughs> lamig.
<laughs> Sa inyo kasi, tagos sa balat, di ba? Sa akin, tumagos sa kabila ng buto ko eh.
Balat tsaka sa laman. Sa laman. Hindi, bago sa amin kasi, bago yung lamig, bago lumusot sa buto, dadaan muna sa laman. Kasi sa'yo, lulusot na sa laman eh.
Lusot sa, diretso na sa kabila eh.
Diretso sa buto. <laughs>
<laughs> Pero ibang experience na naman tong naano natin na to eh.
Yan. Na siyempre.
No, stay tuned lang mga kapanyero, mga kainags, kasi yung mga susunod nating ano, doon naman tayo sa kabila.
Yun. Sa kabila.
Sana magkatuluyan ulit eh.
Oo.
Pero yun, itutuloy at itutuloy natin yun eh. Saya eh.
Ako naman nung tumalon, Doon yung pagbuluso ko, doon ako na medyo na ano eh, na oh, yung pagbagsak.
Yung pagbagsak mo sa tubig, yung pag-touch sa tubig.
But before mag-touch yung paa ko sa tubig, yung nasa gitna, doon ako medyo parang yung takot nandoon eh, no?
Mm. Hindi, yun nga yung sa akin, yun yung parang sa Ferris wheel eh, yung bago umano eh.
Pero ah, ganun. Oh,
Yung sa'yo, parang doon ka natakot, gano'n.
oh, yung pag yung ganun, yung talon bago mag-touch yung paa ko sa tubig.
Oo. Paa. Oo.
Pero nung pag bumagsak na ako sa tubig, wala na, oh, hindi na ako natatakot doon.
Mm.
Yung ano lang yung pagtalon, parang parang ang tagal.
<laughs>
Parang hihimatay na ako, akala ko himatayin uli ako. Tsaka ang lamig kasi ng tubig, iba yung lamig ng tubig eh.
Iba yung lamig, oo. Yun ang ano, yun ang pinaka ano niya, yung lamig ng tubig.
Yun yung ano sa'yo, yun yung magbabawas sa lakas ng katawan mo eh.
At saka buti na rin, nag ano eh, nauna yung kayak natin kasi nung bandang hapon na nung punta na tayo sa pagliligo, ang lakas ng alon ng ano ng yung sa lake.
Mm, sa lake.
Ang hirap ng magsagwan nun, ang hirap ng magpaddle.
Kasi si Panyero, last year kasi hindi tumalon.
Oo.
So dinibdib niya yon.
<laughs>
Kasi
Tagal na tagal akong binuli talaga dahil sa hindi ko pagkakatalon.
lagi siya yung tampulan ng tukso na kasi nga hindi siya nakatalon last last year eh.
Laging ako yung topic.
So yun, dinibdib niya talagang sabi niya, hindi ako papayag.
Mm. Tatalon ako.
Itong taon, tatalon ako.
<laughs>
Kalahin niyo tumalon? Buti na lang eh, meron pa natitirang 5% doon
Sa baterya mo.
sa ano sa GoPro na battery. Buti nakunan. Palakpakan yung mga dami yung fans ah.
2 oras silang naghintay bago ako nakatalon. Ay, nako.
Palakpakan yung mga putiro, yung mga nanonood ng puti, yung mga tumatalon din eh.
Mga
Yan, so dito na tayo. Sundan natin sila yun.
ito si Jedi, ay si Boy next time to eh.
Si Jed, si Boy Next Time ito eh. Yan.
Si next time eh.
Boy Next Time.
Hindi, bakit nga ba nagpalit? Ito, nako-curious lang ako eh. Bakit ba nagpalit ng ano?
Ano daw? Kaya daw nagpalit si Boy Next Time. Si dating si ano yan, dating si Jedi Cycle.
Oh.
Kaya raw siya nagpalit ng channel niya kasi 'di ba Jedi Cycle siya, mahilig siya magbisikleta dati. Mahilig siya magbisikleta, 'di ba?
Mm.
Eh, yun yung YouTube channel niya, bisikleta.
Oo.
Kaya lang nung bandang huli, madalas na silang lumalabas nung family niya na ano yung sa outdoor ano adventure yung kasama niya yung family niya, camping gano'n.
Camping, yung mga yan, mga camping.
Oo. So doon siya nakakapag-vlog, sabi niya gusto niya kaya pinalitan niya yung kanyang ano, yung kanyang channel, kaya niya tinawag na Boy Next Time kasi kapag niyayaya daw natin siya at saka ng mga ibang kamag-anak niya at saka ng ibang kaibigan niya na sumama, sabi niya next time na lang kasi I want to go with my family. Family first.
Ah, laging yun ang ano niya.
Oo.
Oo.
Kaya sinasabi niya sa mga kaibigan niya, sa atin, di ba pag niyayaya natin siya, next time na lang pre kasi family muna.
Oo, next time, next time.
Which is totoo, totoo naman kasi family first, di ba?
Oo.
Especially mga anak natin, mga bata pa, kailangan ng bonding. Kaya yun, sinabi niyang boy next time. O, boy next time siya.
Ah, kaya pala.
Next time na lang.
Ano.
Nagulat ako nung pinanood ko yung video niya. Si Jedi to, bakit iba yung pangalan niya unang-una? Kaya naano ko eh.
Ah, iba.
Hindi ko naman siya matanong-tanong, baka naman ako personal na reason.
Oo.
Ah, yung pala yun. Ayan, ayan, mga kapanyero, mga kainags, at least nalaman natin kung bakit yung isa nating kasama nagpalit ng channel.
Boy next time. Channel, oh.
Pero hindi naman nagpalit ng channel eh. Kumbaga nagpalit ng name ano ba?
Name lang naman, name, oh, name, pangalan lang naman yung pinalitan ni Jedi Cycle, ni Boy, naging Boy Next Time na.
Name lang naman. <laughs>
Pero yung pa rin siya. Kumbaga yung ano niya, ang more on ano niya ngayon, content is kasama yung family niya talaga. Kaya pag kaniyaya mo siya sa sunod, sasabihin niya sa'yo ay, yan.
Next time. Next time na lang, pre. Next time na lang, Brad.
Next time, yan.
Next time.
Kaya tinawag niya yung sarili niyang Boy Next Time.
<laughs> Pero maganda.
Yan. <laughs> Oo, siyempre.
Ganda na naisip niyang yun, ah.
Alam mo naman si Jed, eh, ano ang utak niya, magaling utak niya eh.
Ano, iba utak nito eh.
Oo, eh, utak natin, utak ano lang tayo eh.
Utak ano eh. <laughs>
<laughs> Buti nga wala pa yung isang kasing utak natin dito, si Carlson Manalo eh.
Si Carson.
<laughs>
Baka angat lang tayo ng konti kay ano, Carson eh. Umangat naman tayo ng konti kay Carson eh.
Konti, isang ano lang, isang tuldok lang.
Isang tuldok lang eh.
Hindi rin pa rin nagkakalayo.
Pero iba, may pagka-ropor din tong isang si Carson kasi eh.
<laughs> Oo. Yan, dito na tayo. Yan, sundan lang natin to. Napuntahan na ba natin yung pinupuntahan nila?
Napuntahan na natin to nung nakaraang taon pero umaambon. Kaya hindi rin tayo nakapag-enjoy ng matagal dito dahil nga ano, umuulan nung pumunta tayo rito.
Yung ba yung nag-camping tayo? Iba yon.
Hindi, ano, hiking.
Ah, yun ba yung nag-hiking tayo?
Nag-hiking tayo, tas dumaan tayo rito pero umuulan eh.
Ah, pero hindi natin napuntahan.
Alin? Ito?
Oh.
Nakaikot tayo rito. Alam ko nakaikot tayo rito.
Iba yung ano, iba yung
Iba yung way nga lang.
ibig sabihin, iba yung inakyat natin nun, iba yun.
Iba yung inakyat natin, iba to.
Ay, hindi na yung pupuntahan natin na yun.
Hindi, ito rin yun eh. Ewan ko, hindi ako sigurado eh.
Ah.
Hindi rin ako sigurado. Alam mo naman tayo, Ropor.
Tingnan natin. Oo. Sige, sige.
<laughs> Basta sunod lang tayo na sunod, sunod ng sunod kay next time. Ayan.
Pataas to ah.
Oo.
Ah, dito hindi pa sementado ano, yung daan. Pero maano na rin no. Masyado nang napino yung mga daan dito para semento na.
Ayan mga kapanyero, nandito tayo sa Crescent Falls. So pupunta na ngayon tayo dito sa pinaka-trail nila. Pero ay, sarado, sayang. Ayan, pero ang trail mga kapanyero sarado. Ewan ko baka may ginagawa doon or ay hindi, may mga natumbang ano. Ayun mga kapanyero, may mga natumbang puno doon sa nakaharang kung nakikita nyo, ayun oh. May mga pinutol na kahoy. So under construction pala siya. Ayan.
So mga kapanyero, hindi tayo makakapunta sa trail. Doon tayo ngayon sa daanan ng mga sasakyan pupunta kasi dalawang way to. Ito para sa kung gusto nyo mag-hiking, pwede rito. Doon naman sa kabila, yung mga senior, mga disabled, pwedeng pumasok ang sasakyan para ihatid doon sa pinaka-falls niya. Doon tayo ngayon dadaan mga kapanyero para makapunta tayo sa baba. Tara mga kapanyero, punta tayo. So, dito tayo, punta tayo rito mga kapanyero. Wow! Ayun mga kapanyero. Oh, napakatarik. Yan, share ko lang sa inyo mga kapanyero. Ito yung Crescent Falls na tinatawag na malapit sa Abraham Lake. Ayan, nandito tayo ngayon. So na-share ko lang sa inyo na isa sa mga magagandang puntahan dito sa Alberta. Ayun no, puntahan natin yun no.
Ayun pala muna, oh, dito natin. Lapit ka sa falls.
Tara, yan mga kapanyero, baba pa tayo ron. Mas maganda yung view rito eh, sa baba. Puntahan natin. Dito mga kapanyero, nun daw, yung sinasabi nila na pwede kang magtampisaw, pwede kang maligo rito. Pero ngayon mga kapanyero, nagtataka sila rito, meron na ano, may mga fence na siya. Nga pala, ayan no. No. Ito mga kapanyero, dito raw eh. Dito pwedeng dumaan noon. Dito na pwede kang mag-ano eh. Pwede kang pumunta rito para magtampisaw rito sa lugar na yan, doon sa bandaron. Kasi dito mga kapanyero, medyo delikado na kasi ang lapit na rito oh. So doon sa gawin na yon, sa area na yon, pwede ka raw magtampisaw doon. So sa area na to mga kapanyero, medyo safe dito na pwede ka magtampisaw. Ayan, nagpuntahan nga pala sila, ayan oh. Ah, pwede pa rin pala. May area lang na pwede ka pa rin magtampisaw pala. So nilagyan lang ng fence malapit dun sa pinaka-falls. Ayan oh, ganda oh. Ayan, ayan, mga iba.
Ah, ito. Ayan, ito. Pwede rin dito. Ayan, oh. So ayan, mga kapanyero, hindi natin alam kung saan nanggagaling yung tubig na yan, oh. Ang ganda, oh. Ang linis, ang linaw pa. Nangingintab ang aking muka. Isang araw lang tayo nagkayak pero nakita nyo naman yung init kanina sa pagkakayak natin. Pero ang saya, ang saya pa rin, di ba? Ito yung sinasabi ko mga kapanyero na pwede kang mag-hiking dito. Itong bridge na to mga kapanyero, papunta ron, meron ng trail dyan sa area na yan. Pero hindi na tayo pupunta dyan. Dito lang tayo sa waterfalls. Puntahan natin, hanapin natin yung mga kasama natin, mga nanduron eh. Ayan, tara, balik na tayo mga kapanyero. Drop by lang tayo rito sa Crescent Fall, di ba? Tara, balik na tayo sa parking area para biyahe na tayo pabalik dahil hihinto pa tayo sa Nordegg para magpagasolina. Dahil ubos ang mga gasolina natin, di ba? Higit isang full tank balikan. Pero yung ano naman, yung gasolina naman talagang ano eh, hindi mo iindahin eh. Dahil sa saya naman na nangyari ngayong araw na to. Kaya ngayon mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.